So ayan na nga mga kaina, dahil pasukan na nga bukas, kaya kailangan nating pumunta ng bayan o palengke kung saan tayo makakabili ng mga school supplies.
Kas. Basta ke.
Itong ina nyo, advance mag-isip kung kailan pasukan na, tsaka naman maisipang mamili.
Lies.
So ayun na nga, isinama ko na yung mga kapatid ko dahil hindi ko alam kung ano mga ipabibili nila. Syempre, imposible namang maiwan yung dalawang prinsesa ko, kaya sinama ko na din. So ayan, nasa bayan na nga kami mga kaina ko at malapit na malapit na kami sa katotohanan.
Din.
Katotohanan na sa ganitong oras ay sobrang traffic talaga.
Yung asa.
Asawa ko na nga pala yung nagmamaneho kasi ihahatid ko muna yan sa trabaho niya para naman ako yung makapag-video ng vlog na to.
Syempre. Alas
kwatro na nga pala yung oras na yan mga kaina ko.
ay
Medyo makulimlim pa naman ng oras na yan mga kaina ko. Pero ang katotohanan, kahit makulimlim ay sobrang init pa din. Samahan mo pa ng napakaraming sasakyan sa bayan mga kaina.
na.
Malapit na nga tayo sa katotohanan mga kaina ko na mamaya ay ako na yung magmamaneho at maiinip sa biyahe dahil sa sobrang traffic mga kaina ko. So ayan eh, ako na nga pala yung nagmamaneho dyan mga kaina ko at huminto kami sandali at nagpakarga ng gas.
So,
So ang uunahin ko nga pala dito ay yung pinapabiling charger ng pagkatapos noon ay pupunta na kami kung saan talaga kami mamimili.
ina ko.
So ayun, after forty-eight years nakarating din kami dito. Una nga pala naming hinahanap mga kaina, intermediate pad ng mga kapatid ko. Isinakay ko nga muna yung mga bata sa cart para hindi mahirapang magbuhat yung kapatid ko. Ayan, after one month, nahanap namin kung nasaan yung mga intermediate pad. Napakamahal na ngayon ng intermediate pad mga kaina. Akalain nyo, forty-two pesos ang isang intel naman na pang grade one at pang grade three ay twenty-five pesos.
Intermediate pa.
Tapos ayan na nga pala, hinahanapan ko ng clear book yung kapatid ko pang isa na lalaki. Hindi ko alam, kinain na naman ata ng mga anak ko ang mga pantasa kaya binilihan ko na. Isinunod na nga pala namin yung mga ballpen ng mga kapatid ko. Walang H B W kaya sabi ko panda na lang. Ay nahagilap nga pala ng kapatid ko yung mga correction tape kaya nagpabili na naman yan. Hey be, wala yan sa budget.
Na
Isipan ko baka kinain na naman ng mga anak ko yung mga lapis nila kaya bumili na ako ng apat, three pesos lang naman ang isa. Sa wakas, after fifty-two years, nandito na tayo sa counter. Una nga pala namin pinilahan ay sa counter fourteen pero lumipat kami sa counter thirteen dahil nga yung isang customer puro barya.
ter.
Ang dala niyang pangbayad.
Ya.
Abutin kami doon ng one hundred years kakan.
Natay.
Nakakabigla na talaga ang mga presyo ngayon mga kaina. Akalain mo four hundred twenty-eight na lahat ng mga pinamili namin mga kaina. Ay bakit pa kasi dito ako dumaan? Nakita na naman nila ang mga medyas kaya nagpapabili na naman sila. Siyempre, chinek ko muna kung may pambayad pa. So meron pa naman kaya binilihan ko na. Nagpahinga nga muna kami ng sandali sa plaza mga kaina at saka ay uuwi na nga kami. Paano? See you sa next vlog mga kaina. Bye-bye! God bless!